Hi, good morning po sa lahat po ng mga ka-Ace Honda ko po dyan. Sabi nila, pwede ko po daw pakita step by step kung paano daw ako nag-finish. Eto guys, nag-final liha po lang tayo sa two forty. Kasi gusto ko kasi mas malakas po yung kapit ng aking top coat. At dito, first coat po yan, full coat ha. At pagkatapos yan mga guys, after ten to fifteen minutes, pwede na natin po siyang applyan ulit po ng second coat. Full coat ulit mga guys. Ang kagandahan po kasi dito mga guys, yung niliha nyo na hindi pumantay o meron pang medyo may alon, ay matatabunan ng top coat. Pangalawa, ganito po talaga yung ginagawa kong process sa lahat po ng aking project. At pagkatapos nyo ulit yan ma-full coat ng pangalawang coat po, ganun lang din ulit yung process. Maghihintay lang po ulit kayo ng ten to fifteen minutes bago nyo po i-apply ulit po yung third coat na full coat. Ganyan lang po guys ang ginagawa ko sa lahat po ng aking project. At dun pa sa naguguluhan, eto na po. Pinakita ko na po sa inyo kung paano po ako mag-finish po ng carbon fiber. Ganito rin naman din ginagawa ko pagdating po sa paint. At dito na po guys, bali nakapaghintay na po tayo dito ng fifteen minutes kasi medyo makapal na po yung pang third coat, full coat. Kaya mag-wait na po tayo doon ng fifteen minutes bago ulit po tayo mag-apply ng four coat. Yan guys, at nakapagbigay na po ako sa inyo ng mga idea kung paano po ako mag-finish. Uh, i-try nyo na lang para malaman nyo kung gaano pa igaganda yung mga ginagawa nyo. Ang kagandahan po kasi dito guys, at dapat nag-e-experiment po din tayo sa ating mga ginagawa. Yung ganda na naginawa nyo ay meron pa palang ikaganda. Pero guys, at kahit mag five full coat na po tayo dito, uh, ganun na lang din po yung crystal po ang mangyayari po dito. Kaya hanggang four coat lang po ako dito. Tapos yung last coat, papatuyuin ko po muna to ng one day. Bali umaga ngayon, pwede ko naman to trabahuin na mamayang hapon. Pero gagawin ko na lang po, papatuyuin ko po siya ng maigi para kinabukasan po ng umaga. Pero ipapakita ko pa rin po sa inyo mga guys na lilihain pa po natin to bukas. Abangan nyo guys. At sana nakapagbigay ako doon sa mga nagtatanong po sa akin kung paano po gumawa po ng real carbon fiber si Ace Honda. Muli, maraming maraming salamat sa lahat po lagi na sumusuporta po sa akin. Abangan nyo po guys ang katapusan nito bukas. Kita kits! Bye bye!